Ha, nanu ka? Oh. Sisipun yata, Nicole. Na? Sisipun yata. Ayan, magandang umaga po mga katrabaho. Ayan, nandito na. Yan, kanya mo, Boss Berto. Nandito na po tayo ulit sa goat house. Ayan, ituloy na natin yung ating ginagawang bubong para matapos na rin to mga katrabaho, no? Ayan. Okay, magsisimula muna po tayo ngayon ng umaga para makapag-welding. Ayan, magfo-focus tayo ngayon para makarami ako ng magagawa rito mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, natapos na natin yung ating process, no? Ayan, paano ko na mamaya. Papapinturan na natin na para bukas siguro eh makakapag ano na tayo dito. Yero mga katrabaho. Ayan. Ayan, natapos na yung pinaka-sinepa niya. Ayan. Napakatuwid naman, eh. Diretso, diretso, no? Ayan. Tapos yun doon, no? Ayan, para makapagpintura na tayo dito, mga katrabaho. Ayan. Tapos na rin. No? Ayan, tapos ito, rini-repair din natin to mga katrabaho, yung screen na ito para doon natin ikakabit dun sa ano, kabila mga katrabaho. Oh, yun doon, no? Para maano rin natin. Ayan, pinapa-ano muna natin, pinapa-primer muna natin bago natin siya ikabit para malinis din yung pagkakaano rito, pagkaka-install natin. Kailangan muna natin i-primer bago natin siya ano, quick dry para medyo mas makapit at unang-una para ano naman, maganda naman yung kinalabasan ng ating mga grills dito sa ilalim nito mga katrabaho. Dahil ito kasi ay meron siyang purpose dito na magpapakawala din siya ng kambing dito dahil medyo malilim dito mga katrabaho. Ayan. Ayan, ang oras natin ay 11:30 20 ng umaga mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, magandang hapon. Nandito po pala tayo ngayon sa Friendship. Ayan, go order po tayo ng yero natin, yung rip type, yung po natin doon sa goat house, no? Yung binububungan natin mga katrabaho. Ayan, nandito tayo, hinihintay lang natin yung gagawin yung ating yero mga katrabaho, si Boy Tukdong. Ayun, hinihintay natin siya, gagawin na niyan mga katrabaho. Sa ating kulay green ang ating hinihintay na ano, sa salang mga katrabaho. Nandito po tayo ngayon kay Friendship, no? Maraming friends ito, kaya ano, Friendship. Dadalhin pa po natin yan sa Capas Tarlac, no? Doon sa ating project na goat house mga katrabaho. Dito pa tayo nag-order. Ayan, shout out! Sino? <laughs> Alan Bunge. <laughs> Ayan mga katrabaho, ito yung kanilang nakapendera ng yero, no? Oh. Wala, ano na lang yung sinasabi ko. Hindi ko na masyadong ano, tinututukan. Trabaho ako. Ayan, oh. Tignan natin yung ano niya, yung ayan oh, pagdating dito wala pa siyang masyadong ano, mga korte, no, yung mga yero nila. Kung totally dito, liso pa lang siya, yun, no. Hinihila niya tapos, ayan, makikita niyo mga katrabaho. Iba-ibang kulay yan, mga gray, white, green, and red, no? Yan ang mga naka-line up sa mga sukat ay mga ginagawa nilang yero mga katrabaho. O yung rip type, ayan, oh. Kaya automatic kasi itong kanilang pangtaay, panggawa nila ng rip type. Kapag tumama dun sa tamang sukat niya, kusa siyang magka-cut mga katrabaho. Oh. Puputulin na niya yung yero mga katrabaho. Ano? Ayan, hinihintay lang natin mga katrabaho.
Dito kayo ano, bumabase, no? Kaya mga katrabaho, dito nila pinipindot o yung kanilang mga sukat, tapos kung ilang piraso, tsaka yung sukat niya. Ayun, full. Ibig sabihin, tapos na siya mga katrabaho. Magsiset siya uli ng kanyang ano, dito sa computerized niya, no? Mga katrabaho. No? Para isi-set niya uli kung ilang piraso na naman yung kanyang ilalagay na sukat, mga ayan. Back. Ayan, kay Edward. Ayan o, nag-aayos ng yero si Boss Edward, no? Mga katrabaho. Shoutout po pala kay Tatay Romy at kay Mama Jane at kay Sir Peter. Ayan mga katrabaho, ito na po yung ating order na yero na hip type, no? Ayan, ang haba po niya ay nasa 3.5 mga katrabaho. 305. Ito kulay green, ang kapal po niya ay nasa 0.4 mga katrabaho. Ayan. Malabas siya. Cut siya, aangat siya. Try natin siyang cut. Ayan, bali na singit lang po tayo kaya medyo nakuha natin kaysa babalikan pa natin bukas. Ayan, nakiusap po tayo ng maigi kay boss, no, para ma-resolve yung sa atin mga katrabaho. Konti lang naman. Ito, may kasamang ano na ano. Kunin niya kagad dito, no? Ito pala 10 meters, tapos mag-a-add na lang siya. I-divide niya kung ilang piraso yung makukuha niya dito sa 10 meters. Tapos mag-a-add siya rito, puputulin niya. Ayan, kaya minsan sakto lang yung putol niya rito mga katrabaho. Hindi siya, walang labis at walang kulang, no? Kasi sobra man yan siguro, kaya konti lang naman mga katrabaho. Kaya sinusukatan nila ro, tamang sukat na lang yung ginagawa nila, no? Kailangan makuha mo talaga yung sukat niya, ng haba.
Ayan mga katrabaho, ayan, isasakay na natin yung ating yero.